Anong lasa ng roman? Sarap ba?
Mm-mm.
Tamis?
Mm-mm. Sobrang pink na oh.
Pulang-pula na yan ah.
Pulang-pula na nga eh.
Wow.
Mm, tamis na natin na mo.
Mm.
No.
Mm-mm.
Mm. Pag pink na, mo oh.
Kaya nga.
Hindi tulad ng pinagkakain natin ng una na puti mo oh.
Mm. Bumuputok-putok na yung aming roman dito po. Oh. Ayan. Pomegranate. Ito yung aming pomegranate. Ito naman dalawa kong kasama nangunguha ng talbos ng kamote. Ayan, kasi ibibigay namin ito doon sa aming kaibigan dahil birthday niya ngayon. Kaya ito na lang yung aming pa-regalo sa kanya. Yan. At ito na po yung harvest niya. Oh. Hmm, marami na yan. At tapos ito yung pomegranate. Ayan. Happy birthday po sa my birthday. Hindi ko na babanggitin yung pangalan at alam na niya yung kung sino yung may birthday. Ito yung aming talbusan. Hmm. Ayos si Barloson, sipag kumuha. May kapalit na suman yan. Oh. <laughs> Ayan ang aming talbos. Hmm. Maliit pa yung aming ampalaya. Ito. Ampalaya. Tapos, meron kaming pinunlang papaya. Ayan yung papaya namin. Kailan nyo lilipat yung papaya natin?
Malapit na.
Saan natin lalagay? O, doon. Papadala ko na lang ito sa L B C. Ayan. Papa-L B C ko na lang doon sa may, sa aming bibigyan pala.
Oh, marami nang pagpapalalamove.
Ayan. O, papapalama, ano? <laughs> Papa, Lalamove daw.
Lalamove.
<laughs> Lalamove. Ayan. Papala. Okay, happy birthday na lang po.